Welcome sa another mini vlog ng buhay namin dito sa New Zealand.
Oh. Oh. Oh.
Hi everyone! For today's video ay pumunta nga tayo sa bahay ng kaibigan namin dito sa Napier para tulungan silang mag-harvest ng kanilang sayote.
Mag-harvest tayo ng sayote. Ang dami na nilang sayote. Yan oh. <laughs> Yung sayote nila hanggang dun na oh. <laughs> Nangapit bahay na. Oh, ang daming bunga. Ito pa oh.
Alam nyo ba guys na ang sayote dito sa New Zealand ay tinatawag nilang chokos? Pag ganitong panahon ng taglagas ay doon naman tumutubo ang mga sayote dito sa New Zealand.
Bunga sa baba. Ito oh. Laki oh. Laki.
Sayote. Ano, mga marami sa taas ng puno.
May kalabasa pa.
Ang dami inaalis sa ano.
Paano ko tatanggalin itong mga to, no?
<sighs> Hilain mo lang, tas ano mo, ikat-cut mo lang.
Sa puno na. Madadamay na.
At medyo naging problemado na nga talaga si Justine sa pag-aalis ng mga sayote nila dahil naging invasive na nga at nangapit bahay.
Na pang camping eh.
Oh. Oh. Ang dami oh. Oh.
And yes, hinarvest na nga namin lahat ng bunga ng sayote dahil kailangan na nilang tabasin at linisin ang kanilang garden dahil soon ay lilipat na sila ng Auckland.
Ito.
Ano to? Tumubo.
Oh.
Saan niya binato dito lang banda?
Doon oh.
Dami oh.
Nandun yan oh. Tingnan mo parang ano.
Puno niya oh. Oh. Binato lang daw yung buto. Tumubo na. Oh, grabe, ito lalaki.
Ay, grabe, mga mutant na nandito.
<laughs> Ang laki guys oh.
Ba
Kasing laki na ng mukha ko.
pag nabagsakan ka niya na.
Oh. Aray ko. <laughs>
Oh.
Ang grabeng sayote, no?
Oh.
Titirahin ko na habang nandito.
Mm. Grabe, ang dami.
So dati, hindi namin alam na meron palang sayote sa New Zealand pero last year, napurga din talaga kami ng supply ng sayote dahil kila Lenny and Justine. It won't last long dahil pagdating ng winter, sobrang mahal na naman talaga ng mga gulay dito sa New Zealand.
Ito pa. Oh.
Kaya nagbakasyon din ng Pinas, no?
Mm. Ito pa, oh. Ayan, oh. Ay, grabe. Oh. Mm. Oh. Oh. Dami. Oh. Oh.
Bukas ba sa lubang bukas?
Oh.
Sabi magpapalmi.
Ayun, nalaglag na to isa. Ito pa. Sa baba na lang, oh. Grabe, ang laki na sa baba na siya.
Nakaschedule na ba?
Ating mga nakuha, guys. So, tatlong bag. Ito, ang dami. Pinakuha din tayo mga beans sa kanila. Tapos mga sili. Marami pa doon actually. Hindi pa tapos si Justin. Ayun siya, oh. Dami pa ng bunga sa taas. Umuulan na kasi. <laughs> Ito ng sayote dyan, oh. PM nyo lang kami.
Shout out to Lenny and Justin. Thank you sa sayote. Para sa mga gusto ng sayote dyan na taga Napier, i-PM nyo lang ako.
At
Thank you for watching. Bye!